Matapos ang mapait na hiwalayan ni na Bea Alonzo at Dominic Roque, all smiles pa rin si Dom sa bagong photo niya sa I G na tila ngiting binalikan daw ang peg. Say naman ng netizen sa comment section kay Dom, doon daw tayo sa tanggap tayo dahil deserve raw maging happy ni Dom.
So, kanya-kanyang reaksyon.
Oo, di ba? Oo, parang sinasabi niya, doon sa makakapagpaligaya, parang yung iba naman sa, okay lang kahit huwag ka na kay Bea, parang ganun mga comments.
Oo.
So, doon sa makakapag, oo, parang may mga ganong comment, di ba?
Doon ka sa tanggap ka. Mm.
Diyos ko.
Hmm.
Ikaw, ano masasabi mo sa hiwalay nila?
Wala, ano kasi, parang wala pa masyadong details kung bakit sila naghiwalay, sino
Ah,
Hmm.
yung nakipaghiwalay.
iba-iba yung lumalabas eh.
Oo, kaya parang ang hirap mag-speculate nang wala kang alam na impormasyon where you can base the speculations upon.
Correct.
So ayun, parang sa akin na lang, sana happy sila sa naging desisyon nila.
Correct. Mukha naman.
Like, mukha naman, mukha naman. Tsaka merong mga couples talaga na sometimes after um, after some time, they're better off as friends.
Ah.
So baka kaya kaya nakangiti si Dom kasi kahit baka break na sila, baka tro, ano pa rin sila, good friends pa.
Parang, parang, parang maganda yung hiwalay naman nila sa tingin ko kasi, di ba nga, doon sa, ay, sa ano ni Dom, binati niya pa, nag-throwback pa siya yung dating birthday ni, ni Bea Alonzo, di ba?
Oo, parang mm mm. Oo, hindi mapait yung ano nila, yung breakup nila.
Oh.
Hindi mapait yun na, yung ikakasal na kayo,
Mapait. Loud
Ay, ayun
tapos
siya.
lang!
ano, 'di ba?
Mapait na mapait,
Tapos hindi na
Ayun lang!
papakla.
matutuloy, 'di ba?
Engage, oo. Kasi parang nagdi-dream.
Oo.
Hindi ko alam yun!
Oo.
Ay, di mo alam yung gauge?
Ay, hindi ko alam na guys. Akala ko sila nag...
Oh, kasi busy sa Black Rider na taping.
Ah!
Mm, 'di ba?
Mamaya, bongga yung, yung video dyan, si Ruru Madrid, bongga.
Pero alam mo, alam mo, friendship, yung mga comment ng ano, gusto ko rin yung mga comment ng netizen na like sabi nila, ano, ah, deserve mo yung maging happy sa ibang girl.
Okay. Hmm.
Tama rin naman, 'di ba?
Correct. Oo.
At at syempre kahit may pinagdadaanan ka, dapat nakangiti ka pa rin, 'di ba?
Mm.
Parang wala lang, di ba?
Di, parang yung post na yun, parang okay ako.
Pilitin mo pa rin mag-move on, parang
Parang ganun ang dating sa akin.
Oo.
Parang I'm fine, I'm good. Parang ganun ang dating sa akin.
Oh. Oo, pe- pero sinasabi rin ng ibang netizen, kung mahal mo, ipaglaban mo.
Oo.
Ay.
So, pwede rin, di ba?
Pero mahirap kapag isa lang ang lumalaban.
Ay!
Ay, parang may hugot ka dyan, friendship, ha?
Iba hugot. Kailangan dalawa kayo mag-ipaglaban yung
Oo.
Di ba, Salome?
pagmamahalan nyo, parang ganon.
Hindi, tsaka ano, meron kasabihan nga na if you love them, you should be able to let them go.
Oo.
Oh, you,
Ay.
May ganun din eh.
if you love them, set them free. Di ba?
Oh, may- baka, hindi natin alam, baka may ganun silang M, eh, di ba?
May mga ganon. Yun. Kaya lang yun nga, hindi nila sinasabi talagang reason. Dahil sabi nga ni Bea sa kanilang joint statement, ridiculous yung mga lumalabas na balita, di ba?
Oo. Oo, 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 yung mga speculation.